which is which uh, is a very very powerful uh, cabinet position wala po rin siyang mga nakitang ebidensya at hanggang ngayon yun pa rin po ang sinasabi niya wala pa rin gustong magtestify wala pa rin gustong wala pa rin siyang kinakasuhan. so i think uh, that is a matter of incompetence mr President, mr chair i take thank you mr chair can I, exception to that, can, uh, your honor Okay, in, uh, to, to be in, fair. Okay, to be fair. the chair will be fair. Excuse me, everybody, Mr. President, teka a Sige. Uh, hindi ko uh, yes, Senator Dilima, sige. Ke short na lang, short. Hindi sige, ko po nagustuhan yung ganung conclusion. na okay. wala kong ginawa. Hmm. Or that uh, incompetent. Malayo pong descriptions sa akin yan. I always do my job. Depende sa mga circumstances, depende rin sa kung ano talaga yung makakalap. And uh, hindi ho tama okay. na nung uh, Senate inquiry, eh, kasi nandun po si Matubato, prinesent ko nga po. Pero after I presented him, inalis na po ako as Senate Chairperson. Now, ano yung uh, yung tungkol sa safest city? Ma'am, ma'am, let's not... What let's, let's what exactly excuse me. is the standard? Can I, can I stop you there? Wag na natin, let's not debate on the safest city. I mean, focus, focus po tayo, no? A Philippine uh, war on illegal drugs. So, anyway, opinion na po yun. There is no right and wrong opinion. Uh, yes, Senator, Senator, Risa? Salamat ka ayaw, Mr. Chair. Um, wag natin kalimutan. May bombshell na inamin ang dating presidente kanina. Sinimulan niyang i-implicate, ilaglag yung mga dating, ilan sa mga dating PNP officials natin na involved daw sa Davao Death Squad noon. Pero si sila mismo, sinabi nila na may death squad sila. Siya. Bagamat hindi daw police, may death squad siya. Yun yung iniimbestigahan nga natin dito, Mr. Chair. Yung war on drugs, yung extrajudicial killings na nangyari nung war on drugs, sinimulang modelo sa Davao noon, tapos iniimbestiga natin kung yun ang ginamit na template o modelo para scale up nationwide. So, bombshell yung sinabi po ng dating presidente na meron na silang death squad. Ano man ang pangalan yan, police o non-police ba yan, Kasi it looks like what we are investigating now yung ginamit na instrumento para sa war on drugs na nagbunga ng napakaraming extrajudicial killings. You are For the record, Mr. correct, ma'am. Tama yes, Thank ka you, ka talaga. Mr. Chair. Tama ka talaga. So ganito na lang. Huwag na lang yung pulis. Kawawa yung wala yung... Sa experience, dabao. Ako. Ako. Imbestigan niya ako. Set a date for an investigation para sa akin. Ako ang investigahan niyo. At kunin ninyo yung record sa daba yung namatay. At sabihin ko sa inyo kung wala akong taguin. Alam mo, nagwarning ako, huwag kayong gumawa dito. Kasi gusto ko ang Davao ang Davao was a very kawawa noon. Alam ninyo, ala, alam ninyo sir, alam Panahon ng NPA nung hindi pa ako mayor, kita mo ang Davao. Left and right ang hold up, walang makalabas sa bahay. Pati mga pulis, takot. Kasi nandyan yung mga NPA, pinapatay sila. Kaya sinabi ko, nag-agyat ako sa bukid. Nung na-mayor ako, sabi ko, ayaw ko ng away sa inyo. Pero yung mga pamilya ninyo, nandyan sa syudad natin. Yung mga top hunso ng Communist Party, binangin ninyo sa ilan na taga Dabaw. Saan ang pamilya nila? Sa Dabaw. Kaya umakyat ako sa bukid. Sinabi ko, stop it. Huwag ninyong patayin ang mga pulis ko kasi putang ina yung pamilya ninyo. Yayariin ko yan. Mr. Chair, if I may, dahil matagal na po yung sa NPA, kung maaring mag-follow-up question ako sa dating President. Mr. Mr. Chair, squad. Mr. Chair, go Salamat kaayo, Mr. Chair. Kanina sinabi nyo there were seven people dun sa inyong self-described death squad. Ano po yung mga pangalan nila at paki-describe yung structure ng organization na sinet up nyo, yung death squad na iyon? Yung death squad ko? Uh, ang death squad ko, ma'am, is uh, of course it is organized. Hanggang dyan lang. Ano po yung structure ng organization na iyon? Against criminals Hindi po yun yung task siguro na binigay niyo pero anong structure ng death squad niya iyon? Structure against crime and criminals. Ibig sabihin ano po yung setup? Yung at sino yung pitong yun na miyembro to ng death squad niyo? Fight crime. No sir, yung pangalan nung sabi niyo pat pitong tao na nasa death squad niyo. Mukhang patay naman sila lahat, ma'am. It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila? You know, when I was mayor, it was about 40, 43. I am now 73. For the life of me, I cannot remember the name. And ano po yung structure In, ng pitong yon? Merong bang team leader, may dalawang tenyente, then may apat pa na tao? Ano po yung structure ng organization na iyon? I said I am 73 years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo. Sir, I'm sure alam niyo kung bakit kayo nandito. In fact, kayo po yung nagsalita ng pinakamarami sa resource persons. Well, may reward po ba yung pitong iyon sa death squad niyo? Again, ma may rewards po ba ang ibinibigay sa mga miyembro ng death squad nyo tuwing nakakapatay sila? Police? police ba yung death squad nyo? Yun ang allegations. Hindi po, yung wo, sinabi nyo kanina. Huwag tayong lumabas dyan. Ah, hindi po. Ako lumalabas. Oh. Eh, may ibang lumalabas. Oh, yung dito sinabi tayo po sa, ninyong death squad, dito, may rewards po ba yun? Centered sa police. Na sinasabi na binabayaran. No sir, pina-follow up ko yung sinabi niyo. yung civilian. O so kung civilian 'yon, yung sinabi niyo na death squad niyo na pitong tao, may rewards po ba yung pitong taong iyon kapag nakakapatay sila? Ay, hindi ma'am, mayayaman yung mga maraming gago na mayaman sa Davao. Ano 'yun connection ng mayayaman sa Davao? Ano kaya... mayayaman sa Davao o, gusto pumatay ng, ng, ng death mga kriminal. Because they want, sabihin, they want their city to be safe. Nagbibigay sila yung Because mayayaman ng want reward sa death squad? Try. Yes, sir. Bago po yan. No. Sinasabi nyo ba na yung mayayaman sa Davao, nagbayad sa death squad para pumatay? No, no, hindi, ma'am. Si ma Colonel mismo. Makasait po ba kasama sa death squad na iyon? Sino? Colonel Makasait. Kasama po ba sa death squad na iyon? Colonel Makasait? Ma'am, alam mo, sa totoo lang mahabang istorya to. It's okay, sir. Maikli lang sana Pero sagot. Pero ang problema, ma'am, patay na yung tao. Si Colonel Makasayt ay patay Ayaw na. Ayaw kung marami. May... Policeman, police officer in the police department. Pero patay na yung tao. Okay, sir. May rewards po ba sila? kung anong history yung tao na yan, patay na. Okay may rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo? Sino? Ako? Magbigay? Yung pitong miyembro. Kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay sila? Walang reward, ma'am. Walang rewards. Yan. Lalo...